Hi, ako si Von, working student. At kung interesado po kayo sa aking buhay guys, tara samahan niyo ako ngayong araw guys. Hello guys, ngayong araw nga pala guys, dahil wala naman kami ginagawa ay naglinis muna kami dito sa harap nila ate dahil matataas na yung mga damo. Kinausap nga pala kami ni Suki nung isang araw dahil free kami ngayong araw guys, kaya eto, naglinis kami. Tatanggalin lang naman yung mga damo-damo nito sa harapan nila ate, kaya madali lang to gawin. Habang si Carl naman ay tinatabas yung maliliit na damo, tapos ako naman tagapala ng mga damo. Inuna ko lang pala muna dito yung poste ng tubig, baka matamaan namin. At madali lang pala palain yung mga damo kasi malambot lang yung lupa. At si Carl naman, eto nga, tinatabas lang itong mga maliliit na damo para pag pinala nga ay saglit na nga lang din. Hapon na pala kami pumunta dito guys para hindi gaanong mainit. Yung kalaban nga lang pala namin dito guys ay mga pupo ng aso. Kaya ayun, dinadakot muna namin yung mga pupo ng aso para maiwasan namin mahawakan kasi nga sobrang baho talaga ng mga pupo ng aso at pusa. At kaya nga pala sumama sa akin si Carl kasi nga wala rin siyang ginagawa ngayong araw. At sabi niya pandagdag rin daw budget sa pasukan. Kaya ayun, sinama ko siya dahil wala naman siyang ginagawa. At sa mga followers ko pala na sumusubaybay sa mga vlog namin dahil ngayon lang kami nakapag-post ay pasensya na nga po. Dahil sobrang busy talaga ako noong December guys, kaya eto nga bumabawi ako ngayon. Hayaan nyo po, mula ngayon araw-araw na magpo-post sa page ko para araw-araw nyo masubaybayan yung mga ginagawa namin. Kahit nga maraming ginagawa ay pagpapatuloy pa rin namin yung pag-upload namin sa page namin at pagpo-post. Kakayanin ulit natin yung ginagawa natin sa araw-araw, pagbablog, pagtitinda at pag-aaral. Kaya guys, lagi nyo po kaming suportahan sa pag-vlog namin ha. So balik na pala tayo dito, si Justin at si Carl naman ang nagdadamo dito. Si Carl naman yung nagpapala nga ng mga damo para matanggal din yung mga ugat niya. After ko naman makapagpahinga guys ay bumanat na nga rin pala ako ulit dito. At medyo mainit na nga rin kasi alas 3 na rin pala ng hapon to guys. Pinaputol nga rin pala ni ate yung mga saging niya dito sa likod ng bahay nila. Dahil nga kapag lumaki daw yung saging na to ay tumatama nga sa bubong ng mga kapitbahay niya. Kaya ayun nga guys, pinaputol talaga to ni ate para hindi na siya lumaki. Pagkatapos ko nga guys magputol ng saging, ito nga pinagmerienda muna kami ni ate. At eto, tamang food trip lang yung mga sir oh. At napawi nga yung gutom namin dito kasi napakalamig ng soft drinks tapos tinapay, napakasarap. At eto na pala yung kabilang side guys, malinis na nga siya. At yung kabilang side naman yung dadamuhan namin dahil tapos na nga dito sa kabilang side. Medyo sumasakit na rin pala yung kamay ko dito, kakapala. Pero ayos nga lang yun, ganun talaga kahirap kitain yung pera. Kaya kailangan mo talagang pagpawisan yung mga gusto mong makuha.
Pinaputol na rin pala yung malunggay ni ate dito sa gilid nila. Kaya eto guys, may pang extra tayo nakita. Pinakuha ko nga pala kay Justin yung mga dahon ng malunggay kasi nga ibebenta namin to mamaya. Sabi ko nga kay Justin ay pera din yan. Kaya ayan, pitasin ni Justin para mabenta namin mamaya sa palengke. Binigay na rin kasi ni ate kasi nga wala naman siyang paggagamitan nitong madaming malunggay. At after many many hours nga guys, ito nga malinis na yung harapan ni ate. Kaya mamaya-maya nga lang iuwi na kami kasi medyo hapon na nga rin to guys. Kayo na guys humusga guys kung gaano kalinis yung ginawa na yung pagdadamo dito. Para sa amin nga ay okay na nga yan kasi sabi naman ni ate approve na nga daw. At yung malunggay nga namin, ito nga nasa motor na nga kasi aalis na kami. At marami rin pala kami nakuwang malunggay guys kaya ibebenta na namin ito mamaya. So paano ba yan? Hanggang dito na lang muna tayo. Huwag kakalimutan mag-like, share and follow. Maraming salamat. Kita ko sa next video.